Beautiful day po sa ating lahat. Problema nyo ba yung nangingitim na ang puwet ng inyong mga kaldero at kawali? Yung ayaw nyong linisan kasi natatakot kayo na marumihan or mangingitim din yung inyong mga kamay. Or tinatamad kayo kasi ang kapal-kapal na ng uling sa inyong mga kaldero at kawali. Ibigyan natin yan ng solusyon. At ito ang Seaways Kitchen Cleaner. Yeah! So, ayun, meron po tayo ditong kaldero at kawali na sobrang itim na. So, susubukan natin yan ngayong pakintabin at linisan. Kailangan lang natin itong ating Seaways na kitchen cleaner. Tapos, kailangan nyo ding magsuot ng gloves. Pwede rin namang hindi na. At itong ating steel wool. So, I recommend po yung branded na steel wool like Scotch Brite kasi tumatagal po talaga siya. At madali din po siyang makakiskis or makakuha ng mga maiitim or yung mga uling. So, meron din po tayo yung patungan ng ating mga kaldero at kawali kapag nagluluto tayo sa ating stove. Yung sa burner niya, parang tray yata yung tawag dito. Hindi ako sigurado. So, una po nating gagawin is that basain muna natin yung ating mga kaldero at kawali. So, pwede nyo po yung i-pre-wash. Ito is pre-wash na po. Nahugasan na po ito. Yung problema lang po kasi kapag simpleng sabon at sponge lang or steel wool is hindi talaga siya natatanggal. So, yan. Yung Seaways Kitchen Cleaner po pala natin is tough grease fighter at plant-based din po ito. Meron po itong scent ng sweet orange. So, maganda dito is gawa po siya sa halaman. So, nakalagay din po dito na antibacterial po ito at nakakatanggal ng 99.9 na bacteria. So, dito din po sa giliran niya, ayan, nakalagay po dito kung para saan din po yung ating kitchen cleaner. So, pwede din po siya sa range hood, sa stove, sa oven, sa tiles, at sa exhaust fan. So, mamaya is susubukan natin to sa oven. So, ngayon, isi-spray na natin tong ating Seaways. Kisin na natin.
So, ayan no, hindi pa nga po tapos na kinukuskus ko to. Makikita nyo na po talaga yung resulta niya. So, madali lang pong natatanggal or nalulusaw yung itim. So, ginagamit ko pala dito, Scotch Brite din to, pero yung luma ng Scotch Brite kasi parang marami na tong pinagdaanan. So, ngayon is banlawan na natin yung ating kaldero. Wow! Amazing, di ba? Ang kapal-kapal na nung itim na part dito kanina. Tapos yung gilid ng mga kalderong to, puno na rin siya ng, yung itim-itim. So, yan, tingnan nyo, natanggal talaga siya. So, hindi nyo na kailangan gumamit ng maraming produkto like yung baking soda, magpakulo ng tubig, tapos i-apply nyo dito. So, isang produkto na lang. So, mas kikintab pa to kapag didiinan ko pa at mas tatagalan ko pa yung paglilinis. So, may mga tira-tira pa, kaya kunting kuskus na lang yung kailangan dito. So, try naman natin siya dito sa kawali. So, basa na to kanina. Ayan, kita nyo, ang itim-itim talaga. Kung wala naman po kayong Scotch Brite or steel wool, is pwede po kayong gumamit ng soda cup or yung sa atin sa Tagalog tinatawag nating tansan. So, eto na po yung ating kawali kanina, napakaitim, no? So, ngayon is nawala po yung makapal na itim niya. Although meron pa pong natira, it's a matter po of yung lakas ninyo kapag kayo po ay nag-i-scrub or nilinisan nyo gamit itong ating steel wool. So, since gagamitin ko to ngayong tanghali para magluto, so okay na to. At least po, hindi na siya masyadong maitim yung pareha kanina na grabe yung kapal ng itim niya. So, ayan no, napakakintab dito. Same din dito po sa kaldero.
So, ang itim nito kanina, may molds pa nga, natanggal niya talaga. So, yung ito naman, try natin dito sa burner. So, luma po ito. Hindi na po namin to ginagamit as sa pagluluto, pero ginagamit po namin bilang patungan sa mga kaldero at kawali. Solusyon po ito ng dishwashing soap at water. Tsaka natin lagyan ng Seaways para may moist lang siya. So, yun, may namumuo na pong parang molds. Yan. So, banlawan na natin. So, yun po yung ating, ito po yung ating Seaways Kitchen Cleaner. So, hindi nyo na po kailangang i-soak or ibabad yung inyong mga kaldero, yung mga kawali ninyo, iba pang mga kagamitan ninyo sa kusina na may itim na kasi nakukuha niya po instantly. So, you just have to exert an effort po sa pagkukuskos para matanggal yung mga itim. And sa personal po na experience at preference ko po, is maganda talaga tong Seaways kasi all-in-one na po siya. Yung hindi natatanggal po ng regular natin na sabon is natatanggal po niya talaga. So, I recommend this po para sa mga nanay, mga kusinero at kusinera, mga cooks dyan na walang masyadong mataas na oras sa pagkukuskos or sa paglilinis ng maiitim na ng mga kawali at kaldero. Ito po yung gamitin ninyo kasi you can save time at mura lang po yung isang bote nito. So, nagkakahalaga lang po ito ng 140 Pesos. So, ito po ay 480 grams na or 480 ml. Yung ating Seaways po pala is kagaya po nito, may kalawang po siya. Hindi po niya natatanggal yung totally yung kalawang. Nalilinisan niya lang po. Yan. So, pwedeng-pwede din po itong ating Seaways Kitchen Cleaner sa mga countertops po ninyo, sa mga sink, sa oven, sa loob ng oven ninyo, sa gas range ninyo, sa stove, sa burners, pwedeng-pwede po ito. So, napakalaking tulong po nito sa kusina. Sana po ay nakatulong ang video na ito sa inyo. Please don't forget to click like and subscribe. See you po on our next happy scrubbing po. Bye!